500 kumpanya lamang mula sa higit 5,000 ang nabigyan ng Certificate of Compliance sa Labor ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 7. Ito ang balita ni Naomi Sorianosos.
Sa 5,418 establishmento at kumpanya na sinuri ng Department of Labor and Employment Region 7 sa Cebu, 500 lamang ang nabigyan ng Certificate of Compliance na nagpapatunay na nakakasunod ang mga ito sa Labor Code. Karamihan sa mga problema kaya hindi na isyuhan ng Certificate of Compliance ay ang paglabag sa General Labor Standards, Labor Relations, maging sa isyu ng contractualization. Ang mga establishmento na hindi nakapasa ay binibigyan ng panahon upang makasunod sa umiiral na mga patakaran. Sakaling mabigong muli na makapasa ay papatawan na ng sanksyon ng DOLE.
As much as possible, we would like to see to it that compliance will be done at the initiative of the employers themselves. So we have the so-called develop a culture of voluntary compliance.
Hindi naman ikinakaila ng DOLE 7 na kulang ang kanilang mga inspektor. Sa tinatayang 40,000 establishmento sa Cebu, 42 lamang ang nakalang inspektor kaya natatagalan ng husto bago mainspeksyon ang mga ito. Ayon naman kay Art Barit ng ALO-TUCP na hindi na bago sa kanila ang mga kumpanya na lumalabag sa mga labor laws. Nakahanda naman silang tumulong sa DOLE 7 kung kakailanganin ng karagdagang manpower sa pag-inspeksyon sa mga kumpanya.
Because they lack manpower and there's so many establishments in the region, they could not cope up. So why make some intervention, some programs that you enjoin or you invite trade unions and other accredited organizations in your behalf?
Tinatayang nasa 70 hanggang sa 75% sa mga kumpanya sa Cebu ang nakakatupad sa minimum wage sa kanilang mga manggagawa. Bibigyan ng parangal ng DOLE 7 sa kanilang 81st anniversary ngayong buwan ang may 200 kumpanya na nakakasunod sa mga labor laws. Mula dito sa Cebu, Naomi Sorianosos, UNTV News, Worldwide.